Good morning, good morning mga katubig. Ug mayong buntag, mayong buntag. Ug magandang umaga po sa inyo. Ako man ako kaon pamahaw. So ang asawa na pud puli kay siya ako nagkaon ngayon na, siya po yung ninda. Karon siya na po yung nagkaon. Ako na po yung maninda. So hulat ang buta og tawagon ta. Ana ra man na. Update lang ko no. Grabe jud kainit sa panahon. Karon buntag pa sayo. Mao pa'y pag alas nuwebe ha. Ang init pa, mura nag alauna. Grabe ay. Ingon ko naunsa naman taon ning kalibutan na. Wala na may up up ni. Nako na lang mga katubig. Sabi na ya, na, isa ka karton na lang akong bilin. Ako tulo karton gibilin gahapon. Nahalin ang duha, isa na lang. Ninda ko ganinang buntag. Karon lingkod-lingkod na lang ko kay wa pa man ang ahente, hinahinay na lang naman mo palit gyapon. Manawag na lang sila. Hindi po ka mutindog-tindog diya kay bago tang kaon. Lingkod sa ta. Latan tao ka ng moagi, mohonong mo kulit. Ah, ah, nako. Sabi ko, puro biyag ba? Ang amo ang kay trapal mga katubig, ako nang gitungtungan og kuan, karton nga mineral kay hasta yung inita ba. Andere wala pa kay wala pa man pod moabot ang tubig. Kung maka pahabo ako, tangan ako sa babaw kay grabe kay init oy. Puro buyag jud kay ba. Ang init gyud, grabe jud ang init. Pero naay karton, murag bintaha siya gamay. Di kayo init ang reflect sa babaw pero hastang iganga kay way hangin. Daplin ta kalsada pero way hangin. Nasa ibabaw ang hangin. Ah, buyag. So, kasulpag kita sa pamahaw. So, bago din na siyang mata, no? Pero buyag. Ako nagsaging para good, good for the heart. Ah, ay na.
Kaon saging para labing.
Ah, bunog ng labing. <laughs> Muna ingon nagkukong sa isurya pa. Ang gugma murag talong.
Bahalag saging.
Kung mahinaykan ang mata, mahimong talong.
Bahalag saging basta labing.
Oh, nya.
Bahalag pobre basta hilas.
Ah, palag pobre basta humba sudan.
Balag pobre basta putserong sudan. Pero sa tinuod ng Ginoo, ginamos na ito. <laughs> Wala nga pakita pero gi-mention ang mga pangalan nga astang mahala.
Sakto.
Kapod matana kung makaginan sa ginan siya ta. Ang dili good. Abo to ako ang adopted nako. Lutuan ko to putsero nga pork. Pork ribs. Ya, putsero nako. Bab, tagboto siya bulang ba ba to kinit-kit. Buyag yung taon. Sige lang, ani man na itong kinabuhi, mga katubig. So, kumanagi siya pamahaw, so maka-relax. Tama-tama po doon nga, mabotong stock, magbaba ko siya pa yung maninda. Naman mo mamalit. Ano, mababa ko yung stock niya, siya tigatagan na ako na mamalit. So, buyag man po. So, sige lang, at least alag init, basta naay gamay, okay ra kayo. Og salamat, mga katubig. Good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga viewers at followers, salamat po, salamat po. Thank you po sa inyo. Salamat po.